C M N News. News. C M N Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, mga taga Mindanao. Umabot sa isang daan at labing lima tuldok anim na milyong piso ang nalambat ng P D E A Misamis Occidental at P D E A Misamis Oriental pawang sakop sa Region ten or Northern Mindanao sa kanilang isinagawang buy-bust operation sa Block two, Lot number eight, Phase one, N H A sa Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Kinilala ng mga otoridad ang mga drug dealers na sina ni R L Lestat Pades Kilingan, labing walo anyos, at isang John Mar Labucana Lumpayaw, trentay sais anyos, residente sa Barangay Tablon, naturang siyudad. Labing pitong kilong suspected shabu ang nalimas sa mga otoridad na nakaimpake sa anim na silyadong itim na mga bags na may lamang buy-bust money na nagkahalaga ng isa tuldok tatlong milyong piso. Samantala, na-recover na sa mga otoridad ang anim na mga labi na sakay sa bumagsak na Super Huey helicopter sa Barangay Sabod, bayan ng Loreto, Agusan del Sur. Dalawa sa anim ay mga piloto at ang apat naman ay mga crew na pawang mga miyembro sa five oh fifth Search and Rescue Group. Hindi muna isinapubliko ang mga pangalan ng mga biktima ni Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Cristina Basco habang sa isinailalim ito ng pagsusuri ng forensic team at hindi pa rin naipaalam sa kanilang mga pamilya. Nabatid na kabilang ang bumagsak na helicopter sa apat na mga aircraft na lumipad buhat sa Davao City patungong Butuan City para sa isang Rapid Damage Assessment and Needs Analysis Mission. Well, Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.